Sabi ko na nga ba, miss mo na ako eh.
I miss you, babe.
Miss you too.
Babe, teka nga lang.
Hmm?
May gift nga pala ako sa'yo.
Wow!
Happy 7th anniversary, babe!
Wow! Okay, set mo na agad sa akin. Kasi excited na ako eh.
Bagay na bagay sa'yo ito, babe.
Siyempre naman.
Kasi pinili ko pa talaga to para sa'yo. Yan, babe! Ang ganda!
Wow! Thank you. Talagang pinili mo pa talaga sa akin to. Kaso wala akong gift sa'yo. Kiss na lang.
Okay, babe. Babe, sana maging happy ka sa gift ko.
Alam ko naman mahal na mahal mo ako kasi.
Mahal na mahal talaga kita kaya binili ko yan sa'yo.
Wow, thank you.
Sana man naging happy ka talaga, ha?
Napakaswerte ko talaga sa'yo. Ikaw ang boyfriend ko. Sana hindi mo ako lokohin, ha?
Babe, hindi kita lolokohin. Mahal na mahal kita.
Alam ko naman. Thank you. I love you. Diba?
Love you, babe.
Uy, Jay, kanino pa kayo dito?
Uy, best friend!
Kanino pa kayo dito?
Ano? Oo naman.
Hmm? Ay,
Ay, pre!
Ano, kamusta ka na?
okay lang naman ako. Pero kayo, happy 7th anniversary sa inyo. Tagal niyo na rin, ha?
Thank you. Siyempre naman, mahal na mahal ko to eh.
Lakas naman.
Ba, sabi ko naman lagi sa'yo yan.
Laban girl, laban girl, laban girl.
Wala sila.
Ikaw talaga eh, buti, tatagal kayo, no?
Siyempre ganun talaga pag loyal.
Buti natiis mo yung ano niya, yung ugali niya. Kasi masyado talagang ano yan.
Ano, masyado ka naman basher sa akin.
Oo, oo naman, pre.
Maano talaga sa ugali yan. Buti natiis.
Siyempre, mahal na mahal ako nito.
Oo, buti eh, ito.
Mahal na mahal ko to eh.
Inaalagaan ka naman niya lagi.
O, tingnan mo nga, binigyan niya nga ako ng ano.
Ay, yun naman pala. Ang sweet niyo naman pala ang dalawa.
Siyempre. Eh, ikaw, may jowa ka na ba?
Grabe naman sweet. Wala, ito.
Eh, oo nga, may jowa ka na.
Wala eh. Wala akong jowa. Hindi ko iniintindi kasi gawa ng, siyempre, alam mo na, business, business.
Oo nga pala.
Yun, alam mo ba yung dati kong jowa, iniwan din ako. Ayun. Guys, yun na yun. Kasi marami rin siyang lalaki. Mga babae din ako. Ah, it's a tie. It's a tie lang.
Alam mo, hindi ka na nagbago.
Eko, bakit bigla ka namang may pagkita?
Salamat ha, pumunta kayo.
Sus, ikaw pa ba? Kaibigan ka namin. Oh, ano na? Teka, parang
Mukhang importante ang sasabihin mo.
tsaka tense na tense ka yata. Anong meron?
May gusto kong sabihin sa inyo.
Okay?
Wala kasi ako mapagsabihan eh.
Aba, kaya nga kaibigan mo kami, di ba? Sige lang, relax ka lang. Ano yan?
Mahal ko naman si LJ. Pero kasi, Naiiba na yung nararamdaman ko ngayon eh. Tuwing nakikita ko yung best friend niya pag magkasama sila.
You mean, si Miguel?
Si Miguel. So, ibig sabihin,
Ano meron?
baka naman, parang ano ba,
Nagseselos ka sa
Iba talaga.
nagsaselos ka kay Miguel dahil kay LJ?
Para kasing tumitigil ang mundo ko pag nakikita ko si Miguel.
So, hindi ka nagseselos bilang boyfriend. Nagkakagusto ka kay Miguel?
Sa best friend ng girlfriend mo.
Wait lang, tama ba yung pagkakaintindi namin?
Hindi ko alam. Hindi ko alam kung bakit ganun yung nararamdaman ko tuwing nakikita ko si Miguel. Pero mahal ko naman si LJ.
Eko, totoo ba to?
Babe, ayun ko na, ano dapat ang gawin?
Yun yung nararamdaman ko eh. Hindi ko mapigilan.
Eh, kailan pa nagsimula?
Matagal na. Tuwing magkasama sila at nagkikita kami. Yun yung nararamdaman ko pag kasama niya si Miguel.
Pero sigurado ka na mahal mo rin si LJ o baka naman nalilito ka lang sa ngayon.
Mahal na mahal ko si LJ. Alam mo yan.
Pero kung halimbawa bibigyan ka ng pagkakataon na marinig ni Miguel yung sinasabi mo ngayon, okay ka ba doon? I mean, kaya mo bang mamili sa kanilang dalawa?
Ayoko. Ayokong masaktan si LJ. Mahal ko siya.
Pero mahal mo din si Miguel.
Okay, nakigets ko na. So, naiintindihan ko na halos napapamahal ka na sa kanilang dalawa pero hindi pwede na sabay sila.
Hindi pwede. Ayokong masaktan si LJ.
Eko, hindi rin po pwede na sasaktan mo yung sarili mo at ikukulong mo yung sarili mo sa pagkataong hindi naman talaga ikaw. Kung ano yung nararamdaman mo, mas mabuting yun yung sundin mo. Darating din naman yung panahon na baka dumating panahon na masaktan mo lang si LJ. Kailan pa kapag kasal na kayong dalawa?
Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ito lang yung masasabi ko sa inyo. Please, huwag niyong sasabihin kay LJ to.
Huwag kang mag-alala, safe yung secret mo sa amin, kaya lang ang iwasan mo, paano kung sa ibang tao pa niya malaman? Hindi ba mas magagalit pa sa'yo si LJ?
Hindi ko alam. Basta ang alam ko, mahal ko si LJ, pero ibang nararamdaman ko pag nakikita ko si Miguel.
Sabi niya sa kanya, kung anong nasa puso mo, sundin mo. Wala kang magagawa.
Uy, pre! Ba't mo pinatawag?
Uy, pre! Ano?
Magbabasketball ba tayo? Dadayo tayo? Sakto, naka-jersey ako. Kaya ka pala nakasando eh.
Pre, hindi.
Ano yun?
Kaya kita pinatawag, may importanteng sasabihin ako sa'yo.
Ano bang sasabihin mo about sa inyo ni LJ?
Hindi, pre.
Ano yun?
Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo ito, pre. Sa tuwing nakikita kita, bumabagal yung mundo ko.
<laughs> Pre, teka lang. Alam ba ni LJ yan?
Pre, hindi to alam ni LJ. At ayokong malaman niya dahil mahal ko siya.
Mahal mo naman pala siya, pre. Pero bakit ganyan tingin mo sa akin? Pre, alam mo, yan, pre. 7 years na kayo.
Ano yan? <laughs> Ba't mag-holding hands kayong dalawa? Prank ba to? Asan yung video?
Babe!
Oh.
Babe, hayaan mo ako magpaliwanag.
Sige, explain mo yung side mo. Bakit? Ba't kayo magka-holding hands?
In-invite ko dito si Miguel para may sabihin akong importante. Babe, may aaminin ako sa'yo. Babe, patawarin mo ako.
Huwag mo akong hawakan. Patawarin? Ano naman to?
Babe, sa tuwing magkasama kayo ni Miguel, oo, mahal kita. Pero, babe, iba ang nararamdaman ko kay Miguel tuwing nakikita ko siya.
Ano? Ano nararamdaman mo sa kanya? Sige, explain mo yung side mo kasi hindi ko ma-explain kung ano sasabihin ko. Pagpasok ko dito, sa labas pala nakita ko holding hands kayo. Sige, explain mo kung ano.
Babe, babe, walang kasalanan dito si Miguel. In-invite ko dito si Miguel para sabihin ko kung ano yung nararamdaman ko sa kanya at para itama kung anong nararamdaman ko sa kanya at sa'yo. Pero mahal kita, babe.
Huwag mo akong hawakan, ah. Huwag mo akong hawakan. Explain mo na kung ano yung sasabihin mo.
Babe, gusto ko rin si Miguel.
Ano? Ano to, Miguel?
Babe, walang kasalanan si Miguel dito.
So, gusto mo siya? Ganon? Mahal mo? Dalawa kami?
Di, babe, mahal kita. Ikaw ang mahal ko.
O so, dalawa kami? Mamahalin mo?
Pero iba yung nararamdaman ko kay Miguel.
O,
Gusto ko rin siya.
sana sinabi mo sa akin agad na ganito may feelings sa best friend ko.
Babe, patawarin mo ako.
Naintindihan naman kita eh kung sinabi mo agad, kaso pinatagal mo.
Ah?
Babe, sorry.
Pinaabot mo 7 years? O, itong kwintas na to? <clears throat> Sa'yo na yan ah.
Babe! Huwag naman, babe. Babe, patawarin mo ako.
Hindi. Alam mo, masakit eh. Masakit sa akin. Ah. Yung ginawa mo, niloko mo ako eh. Ah, sana sinabi mo sa akin agad.
Patawarin mo ako, babe. Mahal kita.
Maghiwalay na tayong dalawa. Total, siya may mahal mo. Pero best friend, hindi ako galit sa'yo.
Teka, pinaliwanag ko na rin sa kanya. Labas ako sa usapan niyo na yan. Pumunta ako dito na akala ko yayain na ako. Ayun dalawa na. Dahil pinaliwanag ko na rin sa kanya na mali yung nararamdaman niya sa akin. Kaya
Maling-mali talaga. Alam mo, tama na to, babe.
Babe.
Echo pala. Simula ngayon, hiwalay na tayong dalawa.
Babe, sorry. Patawarin mo ako.
Alam mo, hindi naman ako galit sa'yo eh. Kung anong pagkatao mo. Sana sinabi mo sa akin agad. Galit pa ako kasi niloko mo ako. Niloko mo ako for 7 years.
Babe, sorry na.
Huwag ka na mag-sorry.
Patawarin mo ako. Babe! Babe!